Eksklusibo! Napabalitang nagkahiwalay na bago pa natapos ang taong 2006. Marami ang umaasang magbabalikan pa rin ang dalawa pero nanatiling magkaibigan lang sila. Nitong nakaraang linggo, umugong ang mga bulong-bulungan na binabalikan daw si Angel. Napagkasunduan nila ni Angel na mas makabubuti kung maging magkaibigan na lang muna sila ngayon.
At isa pang eksplosibong revelasyon. Mga larawang nagkalat sa internet na nagpapakita ng mga sitwasyong ikinagulantang ng bayan. Ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng mga litratong ito? June 7, 2007, sa internet at mga email, may dalawang litratong umikot at pinagpasapasahan ng iba't ibang tao. Ang laman ng dalawang litratong ito sa mga eksenang ikinagulat ng mga nakakakilala sa kanila. Ang unang litrato na magkatabi at magkadikit sa isa't isa. Ang ikalawa, sa parehong eksena di umano, ngunit magkalapat ang mga labi. Dalawang litratong pinagmumula ng kwento at pagdududa. Sila nga ba ang laman ng litratong ito? At isa pang eksplosibong revelasyon. Napag-alaman ng The Buzz na ang mga litratong ito ay mga kuha di umano sa isang birthday party na ginanap sa isang bahay. Babae, isinakdal!